Hi guys! Look at him, it's already moving around. Woo, it's too cold! May snow kami dito. Ayan, nilinis ang driveway. Kasi, nag-snow overnight. Ayan siya. Ayan yung driveway namin. Ang lamig, guys. Oy! Ayan, abot ato oh. Andon. Puno na siya ng snow. <clears throat> Ay! Ang lamig! Ang lamig! Yan, hindi pwede tayo maglaro sa labas. Sobrang lamig. Ayan, naglilinis na siya. Bye! White around the yard. Yan, yung ano namin sasakyan, puno ng snow. <laughs> Alright, bye-bye!